Luto na. Ayan, nakalatag na yung aming kanin. So, ipe-prepare ko na. Dodong, paano ba to, Dong? Ilatag ko tong ano, Dong, gulay?
Sabaw ata yun.
Dong! Halika. Pahingi nga ako ng sandok dyan, Kang. Sandok ng ano, ng ulam. Ng tahong. Akin na yung sandok ng tahong. Para ilatag na natin yung tahong. Wow, may tahong kami, oh. Tahong. Wow. Tapos meron pa kaming ano, ano to? Parang, anong tawag dito sa luto ni Dudong?
Electric fan!
Anong tawag dyan? Namatay ah. Up, up, up! Baka matapon. Yan na. Ano yung ano mo, Dong? Yung gulay mo, Dong. Sandukin mo na, Dong. Ilagay ko itong ano, tahong. Tata, dito ka na, Tata, oh. Para naka-ano doon. Naka-prepare talaga. Huwag mo muna ikalat doon, ha? Ganyan mo lang, ha? Para masarap. Wow. Yan, itumpol-tumpol mo lang. Hindi kalat kasi sayang pag di naubos. Ano? Matapon sana itong tahong. Sarap. Ang tahong. Wow. Tahong ang masarap dito. Tilawan mo. Ano? Tilawan mo ano kung ano na yan, malambot na yan. Mother, diyan ka, mother. Tata, dito ka na. Mamaya mag, ano ka na naman, mangusog-usog ka na naman dyan.
Bawian natin yung dalawang upuan.
Wow. Lami, oy. Yan, tama lang muna yung kanin kasi
Ako nang hinaw. Kayo, may hinaw kayo?
sobrang dami. Tikman mo yung tahong. Tikman mo yung tahong, mother. Oh.
Paghajian mo muna.
Tikman mo yung tahong.
Sarap.
Ay, teka. Oh, sige, manji ta. Oh. Ang pagkain.
Sa pagkain ng salamat po, Lord. Salamat po sa blessing, Lord. Salamat. Yan, lami. Yan ang masarap.
Kain na kami.
Oy, asa na mo? Panggawas na mo diha. Tata, alika na. Luto na yan, Kang? Malambot na?
Di pa na ay.
Dili pa?
Pa.
O di bali, ano, pahinaan mo lang. Ano, tama lang yan.
Ay, magkaon na tayo.
Palangayan lang, dali kinagawas na kayo dito. Dami pagkain dito. Oh. Pangaon na ta. Uy, tata.
Sa kare pag hinana, pahinawin sa kare.
May sabaw ka, Mader?
Buti nakabili ka nito dong.
Oh. Kuha ka sabaw dyan, Dodong, kung magusto mo, ha?
Puro nga dito may gamay buti dyan sa kare kay wala na.
Wow, kalami. Dami ng pagkaon. Uy, pungko na kayo doon, no? Doon kayo.
Buti dito.
Bayaan mo yan si tata dyan. Tata!
Tata, dito na tata. Lusad sa nabi.
Patyaw sa ang video okay, ha?
Parang ta. Lusad kami dito, be.
Kaon kami mga idol. Sarap. Lami kayo.
Langka sa ano?
O, tapos sasabihin mo naman, saan ka?
Ha?
Ito dong. Wala, kasi yung langka hindi ba luto?
Panginaw-hinaw oh.
Hindi ba luto ng papa?
Tikman mo dyan kung luto na yan.
Di pa, nag-ano pa ang ano, nagputi-puti pa ang ano.
Pero andun ang gata na ano. Uli.
Oo, ano butang ko.
Nilagay ko na. Kay lami kayo. Kalami gyud sa langka, uy. Langka ba ni sudan na to? Tahong man eh. <laughs>
Go lang pa to.
Ano to dong?
Wala man ang langka.
Bento?
Diretso na na siya pungko. Lami kayo.
Gamit din ang anong dugo ay.
Tawa-tawa siya.
Kumain niya, wala pa langka.
Ha? Sarap na yun.
Luto na yon. Tikman mo.
Hinog naman na yun eh.
Tikman mo doon.
Pero dito.
Tikman mo kung ano na, malambot na.
Taong butos ka rin.
Kumain sa gulay, mother.
Mother, hindi mo mapapakain ng gulay yan. Nanay ko po di yan kumakain ng gulay. Diyan sila lumaki sa gulay. Lumaki yan sila sa karne. Tabing dagat yan sila pero hindi kumakain ng gulay. <laughs> Tabing dagat yan sila pero hindi yan kumakain ng gulay.
Sarap, oh.
Kasi sabi nila ang gulay kuno sagbot. <laughs> Sagbot kuno, sagbot.
Hindi man may basura ni Papa dati. Putan na.
Di sila sanay sa pagkain ng ano, ng gulay. Gusto lang nila ano, isda tsaka karne. O, luto na. Magsandok ka lang muna, wag mo munang haungin ha. Magsandok ka lang ng ano, maglagay ka lang sa mangkok.
Mangkok.
Ay sus, meron si pasabaw niya nasa ilalim. Sa ilalim mo sandukin. Yan, matuto ka ano, matuto kang magsandok. Para marunong.